Hindi ka, ito kasi yung dala ko, hindi kinaya eh. Yan oh. Grabe. At yun mga pangat, ano pa ba? So alak naman, sabi ko nga, kung napanood nyo yung mga vlog natin na to, yan, yung vlog natin na yan. Kung napanood nyo na yan, nasabi ko na dyan kung legal ba at ilang taon ba ang pwedeng iminom dito. Legal naman dito mga pangat, no? Pero sa Ajman, yan, Ajman. Tapos hindi ko na alam kung saan sila bumibili yung iba kasi hindi naman talaga ako nagiinom. Pero masabi ko, nakakabili dito ng alak. At kung vape, kung napapanood mo naman si Janice, nagbe-vape yun. <laughs> Kaya lang hindi ko na pinipictures yung mga nanigarilyo mga pangat. Pero yun, tingnan na lang natin, makikita sa mga store mga pangat. Mamaya dadaan tayo. Uwi muna tayo. At pagbalik natin, ipapakita ko sa inyo. Siyempre, pag may mga, kung ano yung mga tinitinda, ibig sabihin, legal yun. Tara, let's go! So yun mga pangat, balik na natin. Yeah, sa Almaya. Yeah. At syempre mga pangat, habang yung tanong kanina no, na kung makakabili ba ng tea, kung magbe-vape ba ito o yung sigarilyo, yung mga vices na tinatawag natin. Try natin pakita sa inyo kung allowed ba rito sa Dubai, yung mga vices na ganun. But personal, wala akong vices talaga, mga bawal yan sa katawan lupa ko. <laughs> Kung may magtatanong kung bakit, kung may magko-comment kung bakit, gagawa natin ng video yan, i-explain ko yan, bakit hindi ako uminom o bakit hindi ako to take ng ganyang vape or sigarilyo. Kung may mag-comment, yun, sasagutin natin yan mga pangat at gagawin natin ng video yan. So inangat ko ito mga pangat kasi maingay pa nagbablog tayo. Taka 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 taka. At syempre sagot pa tayo ng katanungan mga pangat pala. So yung mga pangat, gusto ko lang sagutin itong tanong ni boss user, no? Para sa mga pusong malaman, no? Ito mga pangat, inuulit ko, wala tayong bisyo. Sineshare ko lang mga pangat kung ano yung mga bagay na pwede nyo mabili dito sa UAE, kung kagaya ba ng Pilipinas o hindi. Ito mga pangat user. Kung may sekreto po sa love life, kung di pwede mabuntis si girl, makakabili ba dyan ng condom sa mga grocery store? Kasi po sa mga foreign country, no need na magbili sa drugstore. Yun ang tanong niya mga pangat. Papakita ko sa inyo kung meron ba. Ang solid ng mga pangat, makakabili kayo yan sa mga department store, kahit saan mga pangat makakabili kayo. Pero be responsible mga pangat, di ba? Maging responsible tayo sa kung ano man yung mga bibilhin natin at kung ano man yung mga gagawin natin sa mga buhay natin. So, papakita ko sa inyo. Let's go! So, yun natin mga pangat. <laughs> Boss, pero ito mga pat yung ito, yan, papakita ko sa inyo ah. Yan. Ito, yan.
At ito nga pala mga pat, ang brand ng kanilang pambalot mga pangat ng ulo natin mga pangat kapag tayo makikipaglabing-labing, yan. Be responsible lang at syempre yung tunay na kapartner mo lang ang pwede mong gamitan yan.
Alam mo na siguro kung ano yan, di ba?
At ito naman ang mga brand mga pangat na wawasak ng baga mo at lalamunan mo kapag ginamit mo siya ng mahabang panahon. Kaya kung may pagkakataon kang hinto, itigil mo na.
But you have vape juice there? Vape juice? Vape. No, no, juice. Vape juice. Vape juice. <laughs> Juice there.
At kung bakit kami nagtawanan mga pangat, kasi ang itinuro mga pangat ng sales boy ay yung talagang cold drink juice.
<laughs> I going there. Ah, too much juice. <laughs> You know the vape juice? This one vape. Ah, hindi apple. Ah, this one. Ito. So yun mga pangat, kita nyo na yung vape at saka yung cigarette. May Emirates ID.
At sa puntong ito mga pangat, medyo kinabahan ako <laughs> kasi hindi raw nila alam kung nasaan yung Emirates ID ko. Kasi mga pangat, yung naka-duty is umalis na.
Yeah, your boss. No malum. He going na? Maybe there, he put there. He put here, I think. He keep here. Maybe he keep somewhere.
At sa puntong ito, tumulong ako sa paghahanap at sinuggest ko na rin na tawagan naman yung naka-duty kanina na umalis na.
White color, white. Long sleeve.
At maya-maya pa nga'y, ito ang nangyari.
Oh! <laughs> Number one. Very good, thank you. Yun mga pangat, yan, nakuha natin. So yun natin itong mga pangat doon, syempre. Yeah. Labas na tayo. Let's go, labas tayo. Thank you, bye, ah. Thank you, ate. Thank you, ate. Ate. Yeah. <laughs> Hello pa siya. Hello. So mga pangat, kita nyo, di ba? Meron, di ba? Nakita nyo yung vape at saka, ang tawag dan? Vape juice, tapos cigarette, and alam nyo na, yung protection ng mga helmet na kagaya ng ulo ko. <laughs> Tawanan yung mga driver, oh. <laughs> Oh, helmet sa ulo. <laughs> Di ba? Nakita yung mga pangat yung helmet na sa ulo. Why are you running? Why are you running? Oh my God! Oh my God! Why are you running there? My bed, my sister. Don't do it again, my sister. It's very dangerous, man. <laughs> Why are you running? Oh my God. Yung mga pangat, yung mga gano'n, no? Mga gano'n senaryo, delikado yun. Kaya wag na wag natin gagawin yun pag nakarating na kayo rito. Naku po, sinasabi ko sa inyo, oh, bawal siya, mahuli kayo, pera lang yung makakaltas sa inyo. Pero pag nabangga kayo, buhay mga pangat. Buhay. Dito.
Tingin tayo dito mga pangat kung may mga vape juice dito. Dito tayo mga pangat sa Ansari. Ayan. Ito mga pangat, ano to? Anong tawag dito? Ito na yata ano to? Ano bang tawag dito? Ah, ano to? Alam niya, balot pala sa ulo. Huh? <laughs> Yun, nakita niyo na mga pangat, pambalot sa ulo. Dito yan mga pangat sa loob ng Ansari. Store lang, makakabili kayo mga pangat ng pambalot sa ulo. Meron mga pangat, ito hindi porket nilabas ko yung mga pangat yung ganong klaseng video. Itong video na ito mga pangat, gagawin natin mga pangat ang gusto natin gawin sa buhay natin. Be responsible. Yun lang. Be responsible tayo mga pangat sa mga hakbang o gagawin natin sa buhay bilang tao. Yan. Siyempre, alam natin pag gagamit tayo ng ganyan, ito, yan oh. Ito sa store oh. Oh, Durex. Meron din. Di ba? So yun, makakabili kayo dito mga pangat sa loob ng Ansari mismo, sa Almaya, everywhere na store dito mga pangat meron. No? At saka yung cigarette meron din, bisyo. Pero yun nga, inuulit ko, be responsible. Be responsible tayo sa mga gagawin natin, no, mga pangat. Kasi lahat ng bagay na gagawin natin, dapat responsible tayo sa kapwa natin at sa sarili natin, no? So, kung ano man yung kahantungan. Alam niyo na kung ano ibig sabihin. Alam niyo na kung ano ibig sabihin. Yun. Share ko lang to, pero hindi talaga, wala talaga akong, kumbaga hindi ako nagbibisyo. Gusto ko lang ipaalam sa inyo na same sa Pilipinas talaga ang Dubai, no? Kung anong meron dyan na pwede nyo gawin ng mga pag yosi, sigarilyo, uminom, pwede. Kagaya nga ng sinabi ko, yung mga pork, pero makakabili nga kayo mga pangat sa mga store. Dito, may mga designated na lugar siya kung saan ka makakabili ng pork o baboy. No? Yun. Oh, nag-aayos pa rin sila. Asan na yung saba dito, te? Yung mga saba-saba. Ano doon na? Wala na dito. Bili tayo ng saba mga pangat. Dito sa Manila Supermarket. Nag-aayos sila eh. <laughs> Yun, oh, hinog oh. Hinog na siya. Hindi na siya maniba. Ito. <laughs> How much? Oh, 8 dirhams. Okay, kalas. 8 dirhams. 8 dirhams mga pangat. Yan lang kakain natin mga pangat ngayon. Sarap magtopo sana mga pangat. Kaya lang. Yun na. Ito lang. Thank you ah. 8 dirhams. Ay, almusal ka na. Nagtanghalian ka na. Diba? Saan ka pa? Tipid ka pa. Diet ka pa. Healthy ka pa. Oh. Diba yan lang mga pangat na sabi ko sa inyo. Yan lang yung kinakain natin. Hindi tayo pala kain ng mga kung ano-ano eh. So, yan. Diba? Kahit saan makakarating. Thank you.
Tara, laga lang tayo mga pangat dito. Tapos tubig, kalas. Tapos mamaya tayo magluto. Bye! What's it, bye? <laughs> Hello! <laughs> Di ba? Tara na! So yun mga pangat, nakita niyo mga pangat, mayroong pwedeng mabilhan mga pangat sa mga department store ng mga pangat. Siyempre, hanggang dito lang ito vlog ito mga pangat. At siyempre, be responsible. Inulit ko, be responsible tayo mga pangat sa kapwa natin at sa sarili natin sa mga bawat gagawin natin mga pangat. Dahil sa content na to, medyo pinakita ko sa inyo yung hindi ko naman talaga ginagawa. At wala akong ganong klaseng vices, no? So yan mga pangat, maraming maraming salamat sa panonood. At kung nag-enjoy ka, natuto ka, nagka-idea ka mga pangat sa vlog na to, don't forget to like, share, and subscribe. At mga pangat, syempre, yung ating Jumbo Box Series. Tingnan natin kung ano pa yung mga mabibili natin sa mga susunod na pwedeng ilagay sa box. At syempre, yung t-shirt natin mga pangat, malapit na maging available yun. Syempre, supportahan niyo mga pangat. At malapit na malapit na. Syempre, think positive lang, good vibes. God bless you all. To God be the glory. And see you in the next one. Let's go! Dami, dami. Ipisin yung biba ngayon mga pangat. Daming ipis, o bira. Ito yung problema mga kapangat sa Dubai eh. Sa mga plat, yung ipis maliliit. Ayan o. Diba? Buti na lang pagpasok ko doon, nakita ko agad sila bago ko pumasok sa loob. Yung mga ipis. Sabi ko, mama, ipis, ang dami ah. <laughs> Ang gawin muna natin. Bago tayo pumasok, nakakaya eh. <laughs> Baka ibang tayo ng ano eh. Ng biba. Nakita nila to. <laughs> Dami oh. Ah!